Ito pala ang mga requirements ng pag-ibig online guys. MPL form. Yung form po ng pag-ibig na paglulunan natin. Kailangan pilapan po natin yun. Harap at saka likod guys. At saka valid ID. Mas maganda just government ID ang gagamitin natin guys. Tapos yung ating pag-ibig loyalty card. Tapos para apat guys, picturean lang po natin ang ating half body, yung mukha natin, kasama ang ID natin na gagamitin at saka ang yung loyalty card guys. Yun pong harap guys. Umpisahan natin guys. Ang unang gagawin natin, i-search lang po natin pupunta lang tayo sa google search natin ang pag-ibig click lang natin pag-ibig guys tapos guys hanapin natin ang virtual pag-ibig yun po ang ating i-click check lang natin yung box guys proceed click natin yung apply for a managed loans. Yun po ang ating kiklik guys. Tapos click natin yung apply for a short term loans. Tapos guys, yan po ang kanyang requirements. Loan application form. Harap po at saka likod guys, kailangan picture nyo yan tig isa. At saka one valid ID guys, picture nyo din yun, yung harap. At saka yung cash card, yun yung kapasukan ng pera natin guys sa akin guys loyalty card yun na yun at saka silpi po ito, yung may kasamang ID at saka loyalty card proceed lang tayo guys click lang natin yung sa akin guys yung itong multipurpose loan in 2 years tapos type lang natin yung pag-ibig number natin guys yung mid number natin type lang natin dyan guys yung pag-ibig number pag nating natin i-type guys double check natin tapos click lang natin yung validate your made number para ma-proceed na tayo guys ayun guys automatic na po lumalabas na po ang aking personal information ng aking kumpletong pangalan company saang branch So, type ko lang, type nyo lang po ang iyong mobile number na iyong ginagamit ngayon. So, sama nyo na ang Gmail number nyo guys kasi mag-email mag din sa inyo yan guys. Double check nyo lang lahat ng information nyo guys bago nyo i-proceed. Pag okay na guys, click nyo lang yung next. Tapos proceed your application. Okay lang guys. Click nyo okay. So yun guys. Magti-text ng OTP sa inyong cellphone number. Yun guys. Titext na po yun ng OTP. Type nyo lang po ang tatlong number ng OTP guys. Oh, apat pala guys. Apat. Ang apat na number. Type nyo lang type mo lang yung apat na number double check nyo lang guys na yung OTP nyo As proceed lang guys pag okay na click nyo lang yung proceed ayun double check ulit sa information natin guys na ating pinapilapan ayun guys leak cash card Depende sa inyo guys kung anong bangko ang yung papasukan ng pira sa inyong paglulon. Type nyo lang dyan guys. Sa akin kasi guys yun Bank of the Philippines sa akin eh. Yun yung loyalty card ko. Double check nyo lang guys. Tapos type mo yung cash card number guys. Nakapasok ka ng pera. Double check nyo maayos guys. Kailangan tama yung cash card number nyo. Kasi marami-raming number yan eh. Double check nyo lang. Tapos yung mag double check guys, pag okay na, check, click nyo lang yung check cash card. Okay guys, ayun ko, valid po siya. May nakalagay valid. Ibig sabihin, updated yung account number mo. And guys, before you proceed, please prepare the photo scan copy of your application. And valid ID ready. Click nyo lang po ang proceed. Yan guys. Ta Download na po natin ang ating form. Yung sa harap yan guys. Yung harap na pinicture natin kanina. Ta Download natin dyan. And guys, kulay gray na po. Okay, sabihin, okay na siya. Dito naman tayo sa yung likod ng application form natin guys. Kailangan ng ka na guys para I-upload na lang natin. Yan guys, yun 'yung likod ng form Naglo-loading pa 'yan, guys. Mag-co-like na 'yan siya, guys. Mag sabihin okay na siya. Guys, okay na. Sa ID naman tayo, guys. 'Yung ID natin, kailangan nakaready na din Napicture picture na po siya para hahanapin na lang natin sa ating files ida-download na lang natin ayun guys okay na po doon naman tayo silpi silpi natin na may kasamang ID natin guys at saka yung loyalty card ayun guys naglo-loading pa siya hintay lang natin mag-collide rin para ma-submit na natin ang ating loan. At magkakapira na po tayo guys. and guys. Colleague na po lahat. Click lang natin yung submit. Para. Ma-okay na ang ating. ayun guys. Submit yung application. Okay lang guys. Okay lang natin. nag lang. ayun guys. Pag sabihin dan. Okay na guys. You have successfully submitted your short-term loans. Ayun guys, hintay lang na po natin. 3 to 5 days. Maaprobahan na po ang ating loan. Magti-text din yan sa'yo guys. Tsaka mag email sa'yo. Kung approve ka na sa pag-ibig loan mo. Hintayin nyo lang. 3 to 5 days. Garating na po ang iyong loan. Salamat guys.